Sabi po ng mga netizens, very good ito. Very good talaga. Para tignan daw kung gaano nga katigas etong si Sara Duterte. Susubukan daw or masusubukan daw dito ang kanyang tapang. Baka kasi ay nagtatapang-tapangan lang. Marami sa mga nasa pwesto, maraming mga politiko dito sa atin na tapang-tapangan kung alam nila na meron silang mga sinasandalan. Sa case na si Sara Duterte, siguro akala niya totoo pa rin yung mga nasa social media na kuno ay supporters nila. Pero wag ka. Karamihan dyan ay mga trolls. So yung totoong mamamayan, yung totoong tao, siguro bilang na bilang na lang ang natutuwa sa ginagawa ni Sara Duterte. Susubukan din daw kung hanggang saan ang kaya nitong si Sara Duterte. Kung hanggang saan ang kabulastugan niya. Grabe! Sabi ng isa, oh, kami po ay bumoto kay Sara Duterte at nagsisisi na. Kaya doon kami na turn off sa'yo, Sara Duterte. Sobrang kapal ng pagmumukha mo. Pera ng taong bayan, hindi mo maipaliwanag kung saan mo ginastos. Ito yung madalas nating sabihin na allergic po talaga kasi mula noon pa, hindi kasi sanay ang mga katulad ni Sara Duterte na may transparency, may accountability sa mga public funds. Hindi sanay ang mga yan. Iba kasi ang kalakaran sa Davao. Malaking sisi dyan yung mga tao na oo lang ng oo, hindi nagsasalita. I mean yung mga taga Davao. Okay, dahil kasi masusubukan ang tapang netong si Sara Duterte dahil posible na maipa-contempt daw din siya. Katulad ng nangyari kay Harry Roque na nagtago na lang. Darating ba tayo sa punto na etong si Sara Duterte ay magtatago rin? <laughs> Ang saklap, no? Kasi sabi dito, posibleng ipagpatuloy ng Kamara sa susunod na linggo ang investigasyon sa paggamit ng pondo ng taong bayan o ng tanggapan ni Vice President Sara Duterte sa mga nakalipas na taon. Bakit iniungkat? Kasi wala pa rin kasagutan. Ilang hearing na po ang nagdaan, nag evade, umiiwas etong si Sara Duterte. Nagbabala naman ang mga mambabatas na maaari nang humantong sa contempt citation sakaling tumanggi muli na dumalo sa hearing ang mga imbitadong opisyal mula sa Office of the Vice President. At siguradong kasama dyan sa mga inimbita na yan ay si Tambaloslos. Yung totoong Tambaloslos sa Sara Duterte. Good luck! Magkakasubukan na ito ng tapang.